Pansamantalang mananatili si Senador Leila de Lima sa Philippine National Police Custodial Center sa may Camp Crame habang wala pang desisyon ng korte kung saan siya ikukulong habang tinitinig ang tatlong kasong isinampa laban sa kanya ng Department of Justice. Ang nasabing mga kaso ay nag-ugat sa diumano'y involvement nito sa illegal drug trade sa loob ng New Bilibid Prison. Ngunit nagsabi na ang pamunuan ng Senado na patuloy pa rin magiging senadora si De Lima. Sa katunayan, ayon kay Senate President Koko Pimentel, pwede pa itong magpasa ng mga batas kahit na nasa labas pa ito ng Senado. Ginawa na rin ito nina dating Senate President Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Ramon Revilla Jr. Ang tatlo ay kinulong noong 2014 dahil sa kasong plunder kung saan idinadawit sila sa 10 billion peso pork barrel fund scam. Hindi na-suspend ang tatlo at nung napawalang sala si Enrile, kaagad itong nakabalik sa Senado at ipinagpatuloy ang naiwang trabaho nito. Si Senator Antonio Trillanes IV naman ang kauna-unahang senador na tumakbo at nanalo habang siya ay nakapiit. Si Trillanes noon ay kinulong dahil sa Oakwood Mutiny kung saan mahigit 300 sundalo ang sapilitang tinake over ang Oakwood Towers sa Makati City. Binigyan ng amnesty si Trillanes ng dating Pangulong Benigno Aquino III. Ang dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ay matagal ring nanilbihan bilang ikalawang representante ng bayan ng Pampanga sa apat na sulok ng kanyang kwarto sa Veterans Memorial Medical Center. Nabigyan lamang siya ng laya noong nakaraang taon, ilang buwan pagkaupo ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pwesto sa Malacañang. Ang dating Zamboanga del Norte representative na si Romeo Jalosjos na patuloy na nagsilbi at nakatakbo pa for re-election kahit na ma-convicted na siya sa kasong rape. Nawala lang siya sa listahan ng Kamara de Representantes nang magbigay na ng desisyon ang Supreme Court. Para sa Alam Ba News, RH49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.